Ito na yung continuation ng vlog namin kagabi. Nagpunta nga pala dito yung mga tita ko. At ito, nagdala sila ng spaghetti. Yan yung kinain ko ng gabi. Pero ito bandang alauna, nag-crave kami ng kapatid ko sa Ramyun. Grabe, ang sarap ng niluto ng kapatid kong si Lovely. Tingnan nyo naman. Kinaumagahan nga ito yung anak ko. Ang aga niya nagising, mga alas otso nga. Katatapos ko lang din kumain ito. Tingnan niyo naman. Ang ganda ng gising niya. Sabi ko magpa-cute-cute siya dyan. <laughs> Tingnan niyo naman yung ginagawa, o diba? Maya-maya ito si Sarah nagising na din. Pero ayan, shy type. Alam niya naman yan, nonchalant. Madaming kaganapan ng umaga pero di ko na na-video kasi nga sobrang lakas ng ulan. Ito mga bandang tanghali na, ito yung ulam namin, niluto ng nanay ko. Syempre, meron kami ditong fried maya-maya, sinigang sa sardinas, sa miso with patola. So ayan, mga naghahain na kami. Talaga naman kahit na bahaw eh, hindi ka makakaligtas dito. Pagka mga ganitong ulam talaga sa tag-ulan, solve, solve, solve talaga, di ba mga mare? Ang dami ko nga nahigop na sabaw dito mga mare, tapos yung isda. Halos yan lang din kinain ko, tapos konting kanin. Tingnan nyo naman kung gaano kasarap kumain kasama ang buong pamilya. Bahaw na bahaw pa yung kanin ko dito, may tutong pansarap.